Hello, Bay Sabas. Wala, wala. Oh, tagay pa tanto Bay Sabas, oh, na. Yo guys, andito na pala si Boss Sabas para gagawin niya itong kusinang luma ay sisirain na kasi mayroon ng bago, di ba? Ayan na. Ito, lumang-luma na. Natulo na yung tubig pag naulan. Kaya hinired na namin yung expert. Walang iba kundi si Boss Sabas. Ayan, si Boss Sabas. Boss Sabas! Ay! Okay. Bago mag-start si Sabas sa kanyang trabaho, bibigyan muna natin ng sigarilyo. Ano? Saman, sakto niyan ba sa'yo? Puti. Okay, yan pala si Sabas, ang pinakapugi ng Balaon. Start ng, syempre, bago mag-start ng trabaho si Sabas, kakain muna siya. Ayan pala yung pagkain niya, pansit at saka tuyo at saka may kinilaw na pipino. Ayan lang si Boss Sabas. Ayan, malay natin maging artista si Boss Sabas soon, di ba? Ayan, si Boss Sabas. Ayan na. Back to work na si Boss Sabas. Sisirain na yung aming saingan dati. Dahil sobrang bulok na. Ayan, bumagsak na rin. Dahil may bago na kaming lutuan, na dito na. Papasira na namin to. Gusto pa lang mag-hire kay Boss Sabas, maaari lang kontakin kami. Alam namin kung saan siya nakatira. Ayan, mabilis siya magtrabaho. Ayan. Boss Sabas lang sa kalam. Ayan. Bababa namin yung semento na yan. Sa baba, bale wala lang saingan dito, wala na. Doon na lang.
Waon ko ng tubok ay.
Ayan na. Tuklapin na ni Boss Sabas. Upload sa YouTube.
Ayan o. Okay na si Boss Sabas. Yan. Ayan na.
Gamay. Gamay. Gamay ulit ako.
Sira na. Yan. Yan na guys, tapos na mag pader namin ni Sabas. Ayan o. Yero lang yung gamit guys, walang budget. Hanggang doon. Ayan si Bay Sabas. Hello Bay Sabas.
Ay, wala wala.
Ano, tagay pa tanto Bay Sabas oh na. Yan pala. Binaklas na namin, yan. Ang bukas. Oh, kita niyo naman oh. Wala pang budget kaya yero lang muna, mga luma-lumang yero. Ang tagpi-tagpi. Ayan oh, tagay. Yan.